Siguro, ah, yung pong detalye po nung kanyang complaint affidavit, hingi po ang tawad sa inyo, hindi ko po madidetalye sa inyo. Ah, pero ito po masabi ko, yung pong, ah, pinangalanan ho niya, actually labing walo. Ah, meron po kasing reports na nakikita natin na labing dalawa, labing apat, ah, yung pong nasa labing lima, ang nakapangalan po dito eh eighteen uh, policemen.
Labinlima, oo.
Ah, sinusubukan po nating himayin ho ngayon yung, ah, mga pangalan na ito. Ah, it appears po, ah, thirteen po ang nasa active service, ah, lima po ang, ah, dismissed. Ah, and, and, and to highlight, yung meron po siyang binanggit na isang pangalan ng, actually dalawang pangalan ng general kahapon, hindi lang po isa. Yung pong, ah, pa-, parehong pangalan ng mga general na yon, eh, wala po dito sa kanyang complaint affidavit. Ah, meron din siyang sinabing isa pang pangalan, ah, na gusto niyang kasuhan pa. In, in fact, inutusan niya yung lawyer niya habang nagsasalita siya kahapon na gusto niyang kasuhan pa yung isa pang pangalan. Ah, eh, wala, wala dito. So I'm expecting, uh, another complaint affidavit, uh, from alyas Totoy very, very soon.
Oo, yung specific na kaso hindi nyo pa po po pwedeng maibahagi sa amin. But since sinabi nyo na po na hindi nga, hindi twelve, hindi fifteen, kundi eighteen police officers po yung isinama ni Totoy sa mga kaso kahapon, pwede po ba kayo na mismo, Commissioner, magsabi sino-sino po itong labing walong pulis na ito?
Talagang paisa-isa mo sa kanila, ha?
Ayun po, yung pong hingi akong tawad. Yung pong hingi akong tawad.
Mm.
Detalye po yun ng, ah, affidavit, ah, Ma'am D J. Yung pong posibleng kaso, yung posibleng kaso pwede kong sabihin kasi yun, ah, theoretical naman yun.
Sige po, oo.
Ah, yung theoretical na kaso kung sakasakali, ah, a grave misconduct at a conduct unbecoming of a police officer. Ah, yun po ang posibleng, ah, kaharapin, ah, ng mga respondents dito sa mga kasong ito.
Oo.
Ah, yung pong, ah, ini-evaluate po ngayon yung, ah, yung affidavit po ni, ah, ah, alyas Totoy. Ah, from there, ah, sisilipin ho natin kung dapat po mag-proceed sa next stage.
Oo. Diyan po sa affidavit ni alyas Totoy, kung pwede rin pong maibahagi, ano, ah, kung hindi, maintindihan naman po namin, um, ah, Commissioner, um, nakasaad po ba dyan na itong labing walong pulis na ito ay may kinalaman talaga dun sa pagkuha, pagpatay at maging pag-iwan uh, po doon sa Taal Lake nitong mga nawawalang sabungero?
Ah, yun naman po kaya kong sagutin at kasi paulit-ulit si alyas Totoy dun sa kanyang lahat ng interviews eh. So ang, ang alegasyon, eh, ito nga po ang, ah, sumusundo at, ah, ah, from there nawawala na lang po yung mga sabongerong ito.
Mm-mm.